Ayan mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Ginabi na tayo ng uwi. Ako ay uwi pa lang galing sa trabaho mga idol. Biyahe-biyahe muna tayo mga idol. Dito tayo ngayon sa Barangay Kawayan. Ito yung Barangay Kawayan mga idol. Ayan, McDo, McDonald. Sana all McDonald. <laughs> Kailan kaya tayo ulit makakakain dyan sa McDo na yan? Kailan kaya tayo ulit makakakain sa McDo na yan mga idol? Ayan mga idol, biyahe-biyahe tayo ulit. Biyahe-biyahe muna. Dito tayo sa Barangay Kawayan. Ang biyahe natin papunta pa ng Xevera, Mabalacat City mga idol. Magandang magandang gabi sa inyo. Shoutout pala sa mga masugid kong subscriber dyan. Thank you, thank you so much sa palo sa patuloy na suporta nyo sa akin mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Dito tayo. O, di ba? Mas mabilis dito mga idol. <laughs> Pagas muna tayo. Medyo malayo-layo yung biyahe natin. one hundred unleaded. Malayo-layo ang biyahe natin.
Ayan. Kaya na yan hanggang Mabalacat City mga idol. Magma-MacArthur Highway muna tayo. Hindi na tayo makakapasok sa ano, Perimeter. Sa, sa Perimeter sa Clark mga idol, di na tayo makakapasok doon. Kasi oras na. Kaya ang gagawin natin, MacArthur, MacArthur Highway na lang tayo mga idol. Nabubulol-bulol na ako. Siguro dala na to sa gutom mga idol. <laughs> Andito tayo ngayon sa Korean. Korean. Dito ang pinakamaraming kainan ng mga Koreano mga idol. Ito ay papuntang Friendship. Pero parte pa to ng Angeles City mga idol. Korean. Ayan oh, nakikita nyo naman dito. Puro Koreano ang mga nagsinegosyo dito mga idol. Halos Koreano lahat ang nandito. Ito lang na iba, Starbucks. Pero lahat ng mga ano dito, kainan, puro Koreano. Inuman, massage, bar, Koreano lahat ang may-ari. Ginabi na tayo ng uwi mga idol. Grabe. <laughs> Napakaganda dito paggabi oh. Ito yung tulay ng Barangay Anunas mga idol. Napakaganda ng ano, ng view paggabi oh.
Shoutout pala sa mga kapwa ko naka Mojo two hundred dyan mga idol. Mabuhay, mabuhay po na tayong lahat mga idol. Mabuhay lagi ang ating Mojo two hundred. Ito yung lagi yung kaagapay ko araw-araw. Nandito na ako sa Korean Town. Ito yung Korean Town mga idol. Sa Friendship. Haba ng ano ng mga Koreano dito mga idol, no? Lahat dito Koreano ang mga ano, negosyo dito, lahat. Lahat ng nakikita nyo mga building dito na maliliwanag, Koreano lahat ang may-ari niya. Ayan, napagod na yung bike. Sinakay na sa motor. Napagod na pala yung nagbabike. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa Barangay Mabiga. Barangay Mabiga naman tayo mga idol. Kanto ng Mawaki. Ito yung kanto ng Mawaki. Barangay Mabiga. Pero napakalawak nitong Mabiga mga idol.
Tumagal din kami dito sa lugar na to, nanirahan. Kaya alam ko yung mga lugar-lugar dito. Ito yung kinakainisan ko dito sa ano, MacArthur, kasi biglang may sisingit, may tatawid, may biglang papasok sa harap ko. Ayan, ito naman yung kanto ng Golden Land. Golden Land. Mabiga pa rin to mga idol. Parte pa rin ang Mabiga. At syempre, parte pa rin ang Mabalacat City. <laughs> At dito naman ay San Francisco mga idol. Ito. Dito nakatira si Sinyo, yung magaling na flip topper at saka rapper. Dito yan siya nakatira. Sa San Francisco. Dito yan lumaki mga idol. Alright, dito na tayo sa Xevera Mabalacat mga idol. Ito yung Xevera Mabalacat.
Tayo ay papauwi na naman. Ayan, maraming bata. Dito sila palagi nakikipaglaro. Sabi ko na, ayan yung bunso ko. Ayan oh. Sakay na, sakay, sakay.
Na!
Si ate mo nasaan?
Yan ang nagpa-vlog. Vlogger.
Sabi ko na eh, nandito sila eh.
Lahat kami naka-black.
<laughs> Ba't lahat naman kayo naka-black?
May patay.
Kabaho.
Momo!
<laughs> Anong trip nyo naman? Puro naka-black.
Wala, may...
Ayan mga idol, yung bunso ko nandito na sa likod ng motor ko, naka-back ride. Nandun lang pala nakikipaglaro sila.
Pwede pa! Hindi na ako lalabas. Yung grocery, daddy. Hindi nakuha. Ha?
Baba na.
Hindi nakuha. Daddy? Hindi nakuha.
Ano yung kahoy oh? Pati yung dustpan. Yung dustpan tabi mo. O ayan mga idol, dito na tayo. Ginabi na tayo ng ano, ng uwi.
Bote.
<laughs> Okay lang, at least nandito na tayo. Nakarating na rin sa wakas. Anong hinahanap mo?
Wala, grocery.
<laughs> Hinahanap niya siguro yung cellphone ko. Hindi niya kaya nakikita nandito.
Hindi.
Gamit-gamit ko nagkakamera oh. Ah, napahiya.
Grocery. Grocery. Walang grocery.
Ayan mga idol, salamat salamat sa support. Sa support, dito na tayo sa bahay mga idol. Ito na yung bahay namin, no. Ito na yung loob ng bahay. Ayan yung bunso ko. Okay mga idol, bye-bye, bye-bye. Ito nga pala yung lagayan natin ng cellphone pag nagbiyabiyahe tayo. Pag kumukuha ko ng video, dito ko nilalagay. Di ba? Okay, bye-bye.